Yun na nga mga boss, magluluto tayo ng paa ng manok. I-adobo natin. Yun na nga mga boss, ito pakukuluan ko na muna siya. Pakukuluan ko sa kape. Ayan o. Yan ang sekreto ko mga idol pag nagluluto ako nung itong paa ng manok. Pinakukuluan ko muna siya sa kape. Tsaka pag lumambot na ng konti, saka ko igigisa na siya mga boss. Ayan mga idol, oh, lalagyan natin siya muna ng kape. Pakukuluan natin sa kape. Yun na nga mga idol, ayan oh, napakuluan na natin sa kape, kaya igigisa na natin. Ito na mga boss, magigisa na tayo. Shoutout sa inyo dyan mga idol. Ito, luto tayo ng paa ng manok, pampulutan, pangulam, bahala ka na. Lagyan tayo ng mantika mga idol, magigisa na tayo. Ito siya mga idol, oh. Yun. Dagdagan natin ng konti. Bawang mga boss. Lagyan natin sibuyas. Ito mga idol, pwedeng pampulutan, pwedeng pangulam. Kaya bahala na kayo. Lagyan na natin yung manok mga idol, yung paa ng manok.
Lagyan na natin yung toyo mga idol, oh. Para sa malamig na panahon. Adobong paa ng manok. Para sa nangangasim dyan, oh, suka, oh. Lagyan na natin. Shoutout sa inyo dyan mga kaibigan, oh. Lagyan na uli natin siya ng ano, oyster sauce. Pampalasa mga boss. Tapos lagyan na natin ng tubig galing sa nawasa mga idol. Yun, oh. Lagyan natin ng pamintang buo mga boss, oh. Pampalasa. Konti lang. Ayan. Lagyan natin ng dahon ng laurel mula sa Batangas. Sili. Ayan, oh, lagyan na natin. Tapos dahon ng sibuyas mga idol, oh. Okay na to. Okay na to, oh. Yun na nga mga boss, ito na yung linuto nating paa ng manok o adidas mga idol. Kaya tara mga idol, kain na uli muna tayo.
Boss J Tamayo. Subscribe.